Hello! Hi! Anong ginagawa nyo dyan? Ah? Ah, wait lang, i-ano ko na. I-transfer ko na kayo. Shh! Felicitas. Ikaw, Orenjie, maingay ka. Wait lang, i-ano. Ayan mga kalisan, o pinalitan ko na ulit yung postura ng ating cat cage. Ayan. So, ang ginawa ko na mga kalisen, ito lahat yan. Pinatag ko na dyan. Tinanggal ko na yung mga parang divider niya. Para sa ganun ay maluwang na siya talaga. At dito yung magsisilbing CR ng ating tarukoy. Ayan, sa mga nagsasabi pala na kailangan mayroong tabing ito para hindi masakit sa paa nila. Ayan mga kalisan, meron talaga sila. Ayan, dyan sila sa taas yung team tarukoy natin. Ito yung magsisilbing CR nila. At dito yung pagkainan nila sa taas. Ayan, at dyan na rin sila matutulog kung gusto nila. Ito naman yung Felicitas dito sa palapag na pangalawa. Ayan. Ayan, dito, dito. Ayan yung kwarto ng Felicitas, si Kiara at saka si Samba. At dito naman yung main ground nila, doon yung CR din nila. At ilalagay na rin natin yung isang ganito panel. Ayan, tatlo. So, ganyan na yung postura ng kanilang cage mga kalisan. Ayan, oh, mas maluwang, kitang-kita na yung Team Tarukoy sa taas. At dyan na sila, oh. <laughs> Dyan ko nilagay sila. Ano, nangawit na kayo? Ah, nangawit na kayo? Oh, sandali, halika. Behave silang lahat mga kalisan. Ito lang yung hindi behave. Kinakagat niya yung tainga ni Felisa. So, ayan na mga kalisen, yung ating Tarukoy at Felicitas. Ayan, naninibago sila at tuwang-tuwa na sila dito sa kanilang bagong postura ng kanilang cage. Ayan mga kalisen, kung nakikita nyo, ganyan na yung postura ng kanilang cage. O, tuwang-tuwa yung ating mga Felicitas. Ayan si Luna. Ito naman is si Max. Ayun si Simba. Simba, di ka rito. Shh! Simba! Ayan. Asaan si Orenjie? Orenjie! Ayan si Orenjie. Ayan, nandyan sa CR. Ayan, nandyan sa CR si Mama Cat Orenjie. Ayan, sana bumait na siya kasi si Mama Cat Orenjie. O, ayan o. Mailapin. Mailapin, ayan. Mga kalisan, ayan siya, yung kabuuan ng kanilang cage. Ayan, may ano nito, may trapal, nilagyan ko ng trapal. Bulaga na, dito naman yung ating Felicitas. Ayan si Kiara. Ayan si Samba. Ayun si Mama Cat Felisa pumunta sa kwarto niya. As usual, ganito yung postura pa rin ng kanilang cage. O, itong dalaga natin, tinanggal ko na yung kanyang damit dito. Ayan, si Kiara. At puntahan natin si Mama Cat Felisa kasi nandito siya.
Nandito si Mama Cat Felisa. Ayan, Mama Cat Felisa. Bulaga! Ayan si Mama Cat Felisa. <laughs> Anong ginagawa mo dyan, ha? Anong ginagawa mo? Tinitignan niyo mo yung CR nyo? Ayan, bagong ano ha, bagong linis ang kanilang CR. Sana may magbigay ng cat sand. Ayan, yung ano sana mga kalisen, yung cat sand talaga para mabango-bango siya. Oo, kung may naawa dyan, pwede nyong isend sa aming GCash ng ating Tarukoy at Felicitas. Ayan, para sa kanilang cat sand. Ayan, wala kasi kaming cat sand, guys. Isang beses lang kami nagkaroon ng cat sand. O, ayan, o, naghaharutan na yung mag-iina. Ayan, si Mama Cat Orenjie, nilalaro niya yung anak niya. Ayan, maluwang na yung kanilang taas. O, ayan na, maluwang na. Nakikipag-unahan kasi. Alam niyo mga kalisen, maganda itong ganito na ano, ganitong paglagyan ng kanilang dumi. Ayan, oh, matibay yung ganito niya, oh. Binutasan ko mga kalisen kasi every time na naghuhugas ako, natatanggal. Kaya binutasan ko, nilagyan ko ng ano, lacquer sa cage. Itong ginamit ko, oh. Ayan, tinusok ko siya ng ano, pako, binabad ko siya sa apoy para maano siya, mabutasan. Ayan, oh, tuwang-tuwa sila dyan. Ayan, naglalaro sila mag-ina. Ay, tama na, huwag kayong ganyan. Mama Cat Orenjie, pahilig ka naman kasi mangkalmot. Ah, Mama Cat Orenjie, tama na yan. Tignan mo yung mga Felicitas, oh, kanya-kanya silang diskarte. Ayan, oh, si Mama Cat Felisa. Ah, si Mama Cat Felisa nandito pala siya ulit. Ayan, umiikot-ikot lang si Mama Cat Felisa. Mama Cat Felisa, sinisilip kasi ni Pancho mga kalisen, kaya tinitignan niya, oh. Tinitignan ni ano, tinitignan ni Pancho. Ayan, oh, tinitignan ni Pancho siya, kaya naano siya. Nandyan siya si Pancho mga kalisen, naglalaro naman siya. Pero talagang mailapin. Ayan si Kiara, oh. Oy, tama na, mga tarukoy. Ayan lamang mga kalisen yung kanilang bagong update at bagong postura sa kanilang cat cage ng ating mga tarukoy at Felicitas. Uy, hindi ko pala nagupitan ito, oh. Gugupitan ko rin ito mga kalisen. Pero hayaan ko na para may laro-laruin sila. Bye-bye!